Saan ka nga ba mapupunta kung masama ka habang nasa mundo ka pa? Magsisimula ito sa apat na magkakapatid na merong sobrang relihiyosong mga magulang. Lagi silang nagdadasal and everything, pero syempre kahit sobrang relihiyoso ng isang tao, hindi naman din maiiwasan yung paggawa ng mga kasalanan. Isang araw, maiiwan silang magkakasama nang umalis nga yung mga magulang nila at dito nga sila magdi-decide na umalis din. Pero on the way doon sa may pupuntahan nila, dito sila mapapadaan sa isang ilog kung saan sila aksidenteng matatangay ng malakas na tubig. Mga susunod na araw, dito sila mawawala at hahanapin ng mga magulang nila pero hindi sila mahahanap dahil nasa impyerno na pala sila. Sa impyerno, dito nila haharapin yung mga kasalanan nila na sobrang magpapahirap sa kanila. Habang yung mga magulang naman nila ay unti-unting malalaman kung sino nga ba yung mga anak nila at kung ano yung mga pagkukulang nila bilang magulang. Title ng movie, Siksa Neraka. Sobrang nag-expect ako dito dahil sa Impetigore pero sobrang na-disappoint naman ako. Pinanood ko to kasi nagka-interest ako sa may premise nito na napunta nga sila doon sa may ibaba and it's a great premise for a horror movie. Pero give them credit, medyo nakakatakot din naman kung paano nila pinresent yung impyerno dito and kung ano yung mangyayari sa mga taong mapupunta dito, but the rest, wala nang kwenta. <laughs> Sabihin ko lang din na madugo at sobrang grabe ng mga part na pinakita nila doon sa may impyerno, so be ready on that lang, lalo na kung makasalanan ka kasi snippets na yan. <laughs> To be fair, kasalanan ko din namang nag-expect ako dito kasi simula pa lang, ang dami ng tells eh. The cinematography is so basic, the CGI and VFX are wonky-wonky, yung sound effects ang lakas maka-Pinoy YouTuber na bawat kibot may sound na distracting na. <laughs> Siguro kung may scene na tumatak sa akin, siguro yung scene sa may CR and siguro yung ilang parusa doon sa may ibaba. But the rest, nainis lang talaga ako. Dagdag ko na rin siguro yun doon sa may tongue scene even though it looks fake, napakringe ako dyan na parang kasi sobrang sakit niyan panigurado. The film is too preachy din pala na nag-expect ako more on the bigger message ng film, pero yun na pala yun na maging mabait ka kasi kung hindi, sa impyerno yung bagsak mo. <laughs> Yun na yun. I mean, it's a great message naman siguro, pero sobrang tamad lang niya in terms of writing. Ang bagal ng takbo ng story and yung pacing niya pagdating doon sa may bandang gitna, ang dragging na na hindi na halos gumagalaw yung story. Parang yung nangyari, hindi nila alam kung kanino ba mas magpo-focus, doon ba sa mga anak or doon sa mga magulang, na nagpagulo lang doon sa may story that made the film no direction at all. Na mas naibalanse nila yung both sides para mas okay nga sana yung pacing and flow ng sequences kasi it's becoming more waiting than watching kasi halos wala talagang nangyayari. Kahit yung mga impyerno na scene, halos wala siyang masyadong ambag doon sa may story na it's used more for shock value lang tuwing pinapakita. Siguro yung payo ko lang kung gusto nyo itong panoorin, huwag nyo itong papanoorin kasama yung mga magulang nyo, lalo na kung mga relihiyoso sila kasi pag napanood nila yan, sure na sure na gagawin nila tong life lesson eh. <laughs> Oh, makasalanan, gusto mo bang ganyan din mangyari sa'yo?
Tignan mo,
<laughs> Well, kung totoo man to, let's look at the bright side. At least for once in your life, may experience mong maging mala Deadpool or Wolverine kasi magkaka-regeneration ka. <laughs> Ayun lang, again, ang title ito, Siksa Neraka, ng Torta Rating ko ay 1 or 1.5 out of 10. And dahil lang yon sa representation nila ng ibaba dito. <laughs>